Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Ang dagat! Ayan. Ang aming daan. Kakalaog na ako sa dagat. Yan si mama. Yun. Ah! Hinahabol ng baka. <laughs> Mama, nagpanghabol yung baka. Oh. Yung baka. <laughs> Wala, nagabidyo ko. Ah, yan, yan. Anong pangalan eh? Dito kami sa may sasahan. Yan. Aray ko. Ito natin daan.
Daan namin papuntang dagat. Oops, fake. Oops. <laughs> Madulas. Yan, sasahan. Sasahan. Yan. Ganda ng araw.
Ito, ito, napakalawak ng manihan.
Hi. Oh, ang lawak ng manihan dito, oh. Ayan, taniman ng mani. Ito sa kabila mani at saka balinghoy. Yun, yun nandun sa dulo, balinghoy. Ito naman ay mga mani. Mama, yun nandun sa dulo. Ano tanim doon?
Ay, may ay, ano din yung mani.
Yan. Ang ganda, mama.
Apa namin yung bulaklak ng mani.
Yan na. Ito malalaki na ito.
Oh, may bulaklak na kagaya niya.
Yan, bulaklak. Asan?
Ayan, mabulaklak na, malaban na yun.
Yan, may bulaklak na, kulay dilaw. Pag may bulaklak na, ibig sabihin, malapit na maglaman.
Matusok na yun. Oo, pag tumusok yung ugat na yun, magalaman na yun.
Ayan ang aming pupuntahan. Oh, yan, sikat na ang araw. Malawak na pala ang taniman ng mani ni, ano, Tito Pula, ano. Hmm. Taniman ng mani. Tapos, dito oh, sa kabila,
Wow, napakakalma ng dagat.
yan, kubo nila yan. Ito ay mais. Yan, taniman ng mais. Tsaka gulay-gulay.
Labasa.
May kalabasa, kamuting kahoy, at ang ating dagat. Ayan. Tsura natin. Oh, si mama andun, may dalang kape. Uy, may mga matanda. Ayan. May nag-exercise. Ang ganda. Ito ay yung wawa dito.
Ako siya, ito na, sabi niya, wawa.
Ito ang wawa na inatawag. Dito kami naliligo nung maliit pa kami. Dahil ito lang yung abot ng aming binti. Mama, wag kita magharani dyan. Ang ganda. Yan. Ba, ang fresh, oh. Yan.
Ganda. Kulay asul yung dagat dito. Ah, aray ko, sakit. Natusok ako ng tuod. Oh, da. Kita ang bato sa ilalim. Palalim. Palalim na. Doon sa kabila ay, doon ay dulo ng paliparan. Pag nakapunta tayo doon, doon. Pakita ko itsura doon. Yun. Yun. Dulo na yun. Tapos doon sa kabila, yun. Pier yun ng Kawit. Doon ang daungan ng barko dati. Yun. Sarap. Dito tayo sa Malilom. Parang hindi mainit. Malaya ka mamasyal dito. Walang tao. Yan. Kita ko sa inyo yung tubig, oh. Ang kalma ng dagat. Ayan. Ang buhangin. Hindi siya kagaya ng ibang dagat na pag ano. Ito, pag pumunta ka sa laot, malinaw siya. Oh, nandun na si mama, may dalang kape. Yun, pier ng Kawit yun. Dulo na yun. Hindi masyado makita. Yun, yun. Ito. Ito kami. Mama, maligo tayo. Oh, sarap magligo. Ayan. Ikot ko muna ang camera. Ang ganda ng ulap na yun, oh. May maliit na bangka dun. May maliit na bangka din dun. Hindi makita sa camera.
Yung sa banda ron ng ano, Batangas.
Yan.
Batangas. Sabi mo kita dito ang pulo ng Batangas, ng Mindoro.
Yan. Ayun. Ay, hindi kita sa camera ko. Yung pulo ng, yung isla ng Mindoro. Nandun sa banda dun. Basta nandun.
Dito sa banda ito Batangas.
Ayan. Oh. Malinis ang tabing dagat namin dito. Oh. Ayan. Ang ganda ng dagat, mama, oh. Aray ko, Diyos ko, Ginoo.
Sarap maligo! Sarap! Sabi, marunong ka mag-floating.
Ha?
Marunong ka mag-floating. Ha?
Marunong.
Ah, sige daw.
<laughs>
Sige. Floating daw. Ganun lang ah.
Oh. May, ay, pa nag-floating ako, nakatakot yung
No, ganun lang. Floating. Kunyari, nakahiga ka lang. Dapat naligo. O sige, karira. Maligo.
Manit ang binti ko. Pakita lang.
Ito yan, no? Ang buhay ko sa P R. Ang layo na yun ng mga O, tama na, tara na. O, alas otso na. Mapilayap, mapabak, buhay pa ako.
Masarap maligo.
O, talon na muna dyan at nakabidyo kita. O, sabay talon. Ay, di kaya mag-float. O. O.
Nalap. Hindi na nga pwede. At ako ay may sinusitis. Nalalagyan ng tubig yung ilong ko ay ang sakit. May sinusitis ako. Nalalagyan ng tubig yung ilong ko.
Ganun lang. Ah, naka, ano pala, naka-floating.
Uh, sarap!
Yan, sarap magligo. Ayun doon nasa kaliwa ay may mga bangkang maliliit. Ayan. Ayun, si Mama.
Parini na!
<laughs> Oh, isang langoy pa.
Lakad na tayo! Maganda pala ganun. Hmm? Ganda pala yung ganun. Ayan. Yung na ganun, ganun. Ha? Ano ba ganun? Sige, karera kita. Karera. <laughs> Punta doon. Ay, ganun oh. Oh, ganyan na rin oh. Oh, ganda pala oh. Hindi ko masyado mapapagod. Hindi ako nauna. Ay, siyempre, sabay mo naman yung pamo pagsipa. Up! Everybody! Up! Oh, picture mo na nagdadaan na bangka.
Kunin ko pala yung camera. Kunin ko yung camera. Ayan. Sarap ng tubig. Ayan o, ang linaw. Linaw ng tubig. Ayan. Ang linaw ng tubig. Ayan o, nakikita yung mga bato. Diba?
Hindi! Ang plagay mo dyan? Bonding moment!
Doon si Mama oh. Ang layo na ni Mama. Pero pwede pa. Kasi baka mahulog cellphone ko.
Ay, ba't pa ka nadala mo din yan? Muta ka.
Yun, ang pier ng Kaawit. Daungan ng barko. Tapos may mga maliliit na bangka. Tapos yun, kulay puting yun. Yun yung White Beach na natawag.
Hindi, picture ako, malubog ako. One, two, three.
Ayan si Mama. Oh. <laughs> Ayan, mga maliliit na bangka, oh. Nanguhuli ng isda. Yung ate. Yung itsura ng ulap. Ang ganda.
Si Inay. Yan.
Ah, malalim na dito.
Malalim na dyan.
Oh.
Sarap. Haligo. Teka lang ah.
Hello! Sarap.
Nagawa ka na nga makulot.
<clears throat>
Usama na ko dyan.
Hmm. Sarap. Ligo. Eh, si mama. Oh.
Udeng, ah, padala mo kay Tita Mil, may picture natin. Bonding moment. Ba ganun ka? Bonding moment.
Dapat pag nag-practice ka kumanta, nakalubog yung dibdib. Tapos, ano ka, kanta-kanta. Ah.
Sige, picture ako din eh. O, sama mo ikaw. Ang layo ko.
Tara.
Ay, dumikit na yung...
Ha?
<laughs>
Oh.
Sige, picture na.
Teka. Laki lang.
Sige. Wala naman. Maganda pa.
Kailangan maganda sa camera. La.
O, sige, sama mo ako.
<laughs> Sarap!
Wah!
Doon na kita kay Takaya.
Uwi na kami. Ayun o, may mga ano doon, bangka maliliit.
Pasa mo kay Mila. Tita Mil, oh, nagbanding kami ni Mama pagkatapos ng quarantine ko.
Sarap, tubig ko. Mm-hmm.
Tara.
Yan. Eh, sarap maligo. Mm.
Hindi na ako kita, madilim na. Tara na, doon na kita madaan kay Takaya.
Doon kami sa kabila. Ah. Mama, yung kapihan. Ang ganda ng paligid ah. Yan oh, ang ganda ng dagat oh.
Ibang klase na kata. Magagamit ko ng tabot. <laughs>
Yan. Teka lang ah.
Ah. Uwi na kami. Doon ang daan namin. Doon ang aming daan. Ganda ng dagat po. Ganda. Ha? Ito, mga ano yan, aromahan. Yung aromahan? Aroma. Yung matinik, yan o. Tapos may mga bangka. Ayan.
Exercise din. Panhuduhay.
Hindi, totoo kami buhangin, oo, na walang puti. Di alon.
Sarap magligo. Yan. Kaya ba ito?
Pinapog.
Hmm. Yan yung dagat na kami. Ganda ng tunog ng dagat ah.
Malawak din ano. Ano. Doon yan galing. Doon, doon kami galing. Di ba lamang ako kinaligtig? Mama, di ba lang ako kinaligtig?
Ito rin, oh, yung dulo ng paliparan kami ito.
Hmm. Ganda. Lo. Mga aso. Oh, may mga aso. Ayan. Oh. Yan. Ito yung daan namin. Itang.
Ano sa dyan?
seven thirty. Yung langit. Ganda ng gilid ah. Yan, yung itsura ng dagat na pinunta namin. Dito kami madalas dumaan pag ano, papuntang dagat. Kasi nga ano, walang masyadong damo.
Ayan. Tapos doon may mga bahay pa din doon. Ganda ng ano, oh, araw. Pa, ano, sa isang araw. Teka.
Sa ano, sa isang araw. Balik ulit tayo dito sa dagat. Tapos punta kita doon, punta tayo doon sa dulo ng airport. Pakita ko sa inyo, maganda din doon. Pakita ko sa inyo yung dulo ng airport. Maganda yung ano doon. Maganda din pasyalan yun. Itong area na to dati, puro damo lang po. Yun. Itong area na to dati, puro damo lang yan dati. Yan ano na. Marami na din nakatira. May mga nakatira mga foreigner. Kasi maganda dito sa lugar na ito. Yan. Yung area na yan, puro may mga nakatira foreigner. Tapos ayan, may tao. Wala kaming mas ni mama. Kasi yung bahay namin dito lang yung bahay namin sa papasok dyan.
Sa aming, papasok sa aming bahay. Yan. Ito. Lang tayo maingay kasi. Ano, may tao. Yan. Kung sanay ka naman maglakad, hindi ka mapapagod. Pupunta sa dagat. Tapos pumunta ka mga umaga para exercise yan. Ito. Ayokong videohan masyado. Baka sabihin nila, binibidyohan ko yung bahay nila. Ito yung tubigan na walang tanim, oh. Yan. Tubigan na may baka. May baka. Ah! Habulin ako. <laughs> Ito na si mami. Hmm. Yan. Sana mamaya tayo mag-outro. Tapos may bayabasan nga pala dito. Yan. Ito talaga dating ano yan. Ito. Dati walang mga ganitong bahay. Puro ano lang yan dati. Nyog. Mga damuhan. Ah, puro puno. Diyan kami madalas manguha ng ano. Diyan kami madalas nakakamis dati. Kasi yung itong area na to dati. Diyan kami nanguha ng kahoy, panggatong. Yun. Ngayon, nabili na yan lupang yan. Kami nakatira na. Daming bayabas, oh. Yan. Yan. Daming bunga ng bayabas. Oh, pakita ko sa inyo ang bunga ng bayabas. Oh. Yan. Daming bunga ng bayabas. Eh ngayon, ayun na. Dami. Yan. Yan. Lakas kasi ng ulan naman nakarang araw, kaya ayan may tubig na. Tubigan.
So, ayun. Malapit na kami sa bahay. Opo. Naglangoy. <laughs>
Kalma na baga?
Opo. So, ayun guys. Malapit na kami sa bahay. So, isang araw, pupunta ulit tayo dun sa dagat. Tapos, pupunta tayo dun sa may dulo ng airport. Papakita ko sa inyo itsura ng airport dun. Kasi maganda dun talaga. So, pagdating sa bahay, maliligo ako. And mamaya, aalis ulit ako. May pupuntahan ako mamaya. So, see you on my next vlog. Bye!